Habang naka-video ha. Okay, shout out sa lahat. Magandang tanghali. Dito ko sa Guimba, Nueva Ecija. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo ang ginamot natin nung nakaraan at tuluyan pong gumagaling. Di ba, nanay? At sir, pasalamat po tayo sa kunting salita lang po para sa ating ama. Sabi lang po kayo, salamat po
Salamat po.
sa ating Panginoon. Sila po yung ginamot ko na si nanay, dumudumi po dati ng dugo. Nung ginamot ko po siya, nawala po lahat yun. Okay, pero ano pa rin po siya ng kailangan ng lubigan para po tuloy-tuloy ang kanyang kagalingan. Kaysa naman po, iba po yung itsura nito eh, nung inipitan ko. Nung ito na siya, humaharap ngayon at nagpapatunay na gumaling. Ayun po, sana po pagkatiwalaan nyo pa rin ang Team Apo. Gagawin namin ang best namin upang makilala pa po kami at marami pa po kaming magamot. Shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita, at kay Sis Mai, kay Brother Janjan. Maraming salamat po. Puh!